Kapag mabigat ang buhay, kaibigan, naranasan mo na ba sa buhay mo yung mga oras na parang lahat ay laban na? Yung mga panahon na parang gusto mong sumuko na? Yung parang ang bigat ng lahat at parang lahat ng ginagawa mo ay wala ng silbi. Ang hirap, ano? Pero tandaan mo, ito ang mga pagkakataon na kailangan mong magpatuloy. Saglit at usap tayo, pakinggan mo kung bakit. Narinig mo na siguro yung kasabihang kapag ang buhay ay naging mahirap, ang matitibay ay lalaban pa. Simple lang, pero totoo. Kapag nahihirapan ka, dun mo makikita kung ano ka talaga. Ang mga matitibay na tao ay hindi tumitigil kapag mahirap na. Nagpapalakas pa sila. Patuloy nilang tinutulungan ang kanilang sarili kahit lahat ay nagsasabing itigil na. Kaya kapag nahihirapan ka, tandaan mo, you are tougher than you think. Mas matibay ka kaysa sa iniisip mo. Alam ko normal lang na makaramdam ng pagkabigo. Naiintindihan ko yan. Pero tandaan mo, ang pagsubok na nararanasan mo ngayon ay nagpapalakas sa iyo para sa bukas. Hindi mo palaging nakikita, pero bawat hamon ay naghahanda sa iyo para sa mas malaking bagay sa hinaharap. Yung mga mahihirap na araw, hindi sila nasasayang. Binubuo nila ang lakas mo para sa mga susunod na hamon. Hindi mo pa ito nakikita ngayon, pero kapag tiningnan mo sa hinaharap, magiging thankful ka sa bawat pagsubok na dinaanan mo. Storms don't weaken a tree. They should make it grow even stronger. May mga pagkakataon na parang binabagsak ka ng buhay at wala nang nangyayari. Pero tandaan mo, 7 beses mang bumagsak, 8 beses babangon. Fall 7 times, stand up 8. Hindi maiiwasan na mabangga tayo ng buhay. Pero kung paano ka babangon, yun ang pinakamahalaga. Bawat beses na bumangon ka, mas tumitibay ka at huwag mong gawing failure ang isang setback. Isa lang yan sa proseso, isa lang yan sa paglalakbay. Minsan, ang pinakamahalaga ay maalala mo na you never know how strong you are until being strong is your only choice. Si Bob Marley ang may sabi niyan. Hindi mo malalaman kung gaano ka kalakas hanggang hindi mo na kaya at ang pagiging malakas ang tanging option mo.
Hindi mo alam ang lakas mo hanggat wala kang ibang choice kundi maging malakas. Kapag feeling mo gusto mong sumuko, iyon na ang pagkakataon na kailangan mong magsikap at ipakita sa sarili mo kung gaano ka katatag. Malalaman mong kaya mo pala ang lahat. At sa huli, tandaan mo, ang tagumpay ay hindi susi sa kaligayahan. Ang kaligayahan ang susi sa tagumpay. Kapag ang buhay ay naging mahirap, madali mong makalimutan kung ano ang mahalaga. Minsan, ang pinakamagandang paraan upang malampasan ang lahat ng pagsubok ay magtuon sa mga bagay na nagbibigay saya sa iyo. Kapag masaya ka, kahit ang pinakamabigat na sitwasyon ay nagiging mas magaan. Magtuon ka sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo at susundan ka ng tagumpay. Kaya sa susunod na mahirapan ka, huwag mong i-give up. Patuloy lang, may lakas ka at makikita mo magiging mas matibay ka sa huli. Patuloy lang, laban lang, at huwag kalimutan mag-enjoy sa bawat hakbang. Salamat sa panonood ng Kamote Wisdom. Kung na-inspire ka, i-like mo na, i-share sa mga friends mong kailangan ng mensaheng ito at mag-subscribe ka na. Laban lang, kita-kits sa susunod.